Hi! We're here at Venice Grand Open Canal. Ayan, kasama ko sila. Ay, ayan dyan maganda oh, sa tulay. Ayan, kasama ko sila, kuya.
Diyan, dito tayo, papasa mo na lang. Ha?
Ha?
Papasa mo na lang sa akin.
Hindi, sige, M na lang. May ano ako. Sige, M. Si Gail at saka si Ate Josie. Ayan. Ay, hindi raw pwede umakyat doon?
Pwede.
Madamot.
Hindi raw pwede umakyat dyan sa tulay?
Oo, hindi daw pwede.
Bakit?
Kasi yung pupunta lang sa
Ito na lang makikita yung mga ano.
Pag ganun, te, baliktad.
Ah, kailangan kakain ka dyan.
Mamaya, eh, ganun din.
Mamaya, di pa naman. Pag ganito, eh. Yan.
Bakit dito ka na lang, oh? Kunti lang yung tao. Paano weekend? Weekdays kasi, kaya kunti lang yung tao. Ay, ang cute. Kambal yata sila.
Oh, here's the map.
Picture, picture muna. Picture taken muna.
Ang ganda. Nasa ibang bansa.
Dapat dito kayo pumesto para kita dun, oh.
Ah, sige, sige, sige.
Ngayon, kala mo matanda ako.
My airplane, where's the airplane?
Bababa. Oh, dali.
Kaya nga, una sinabi mo ginagawa mo? Oh?
Eh.
Lumiko na.
Babalik siya.
Tara, ikot na tayo. Tumitingin sila ng dress. Baka gusto bumili.
Ay, ang ganda.
Ang ganda ng kulay, no?
May ganito si mama. Bibigay mo sa akin yung isa.
Ang ganda ng color. Ayan yung kanyang price. Parang mga ano rin tinda yan.
Ano yan?
Parang mga tinda din yan sa Uniqlo eh.
Airhead ba yan?
Eh, di ba mga tinda rin yan sa Uniqlo?
May ganyan akong kulay.
Pakuha ka?
Ay, pa-picture kayo.
Masquerade eh.
Dito lang, wag na sa mata. Sige na. Aray ko.
Kaya ako.
Dali lang. Kapit ka pa, ma'am. Ay, ang ganda niya.
So, pag nagpa-picture ka dyan, magbibigay ka ng donation.
Wait lang, mama, lapit ka pa.
Bibigay ka ng donation pag nagpa-picture ka dyan. Bakit naman bawal?
Eh, syempre. Cute ni mama. Okay.
Hindi naman nagsuklay.
Lagay kayo dyan, ma. Hindi kasi naano ko sa ano ko eh.
Ikaw? Ha? Ayaw mo?
Luludi.
Ang layo. <laughs>
Parang, sabi ko parang si Rick. Ay, yan din, oh.
Ano yun? Airhead?
Bawal pala magpa-picture doon sa ano, sa bridge. Dapat pag magpa-picture ka doon, pupunta ka dito sa restaurant para kumain. Hashi. Hashi Restaurant. Tama ba?
Mm-mm.
Kailangan kakain ka sa Hashi Restaurant para magpa-picture ka.
Picture na naman sila.
Buhay Emperador.
Yung dalawang taga-picture. Ayan, pag sumakay ka, magkano kaya ang upa dyan? Fridays.
Ayun sa bintana.
Dito pa rin kami ngayon sa Venice. Ayan, dumaan po muna kami dito sa EO Premier. Kasi nagpagawa si KM ng salamin. Pagawa si KM ng salamin dito dahil yung salamin niya nabali yung ganito. So dumaan kami dito. So nagpasukat siya ulit panibago. Tapos na, M? Ha?
Sir, dito kami
Yan si Kuya nag ano na GCash payment. Ayan si KM nagpasukat ng nagpagawa ng salamin kasi naputol yung salamin niya. Ayan si Doc Gail nag ano pa siya, nagsusukat, naghahanap siya ng magugustuhan niya. Para namang ano ka dyan, kagalang-galang ng husto. Wala pang grado yan. Tapos nakabili na rin po ako ng shades.
Ay, bumili ka. Anong binili?
Oo, yung malaki.
Saan yan?
Well, rested ka ngayon, sir.
Magkano?
Okay naman.
Para hindi mag-fluctuate yung grado. May old glasses ka.
Baka gusto niyo mag-add ng lens niyo.
Pakita ko yung aking nabili.
15999.
Flex ko lang yung... Flex ko po yung nabili ko. Hawakan mo nga, M. Naka-dual ano yan, ah.
Ah, dual pala.
Flex ko yung aking nabiling
Pabili ko kay Bobby. Shield.
shell.
Hi, ma'am. Eyeglass po.
Bagay sa'yo na.
Ay, ang ganda. <laughs>
Tingnan mo. Comment down below kung maano siya,
Good.
Isa pa po kayo niyan.
kung maganda, kung bagay sa akin.
Good or bad?
May gold po.
Ganda.
Ayan ang nabili ko.
Gaya ko ng grad.
Yan.
Dito sa EO.
Ano, pang protection ma'am, pang anti-radiation po.
Nabili ko siya for only
May gold na. Meron. Ano ako ay nabukol
Kailangan ko ni ate kasi
9999.
Pwede na ako.
Uy, baka nag-ano na si kuya mo.
Ay, oo nga pala.
Kanina pa tunog na tunog sila.
Ay, walang signal dito eh.
Ayan sa'yo, Gail.
Ay, hindi ako. Bibilang ba ako? Ayun, oh, may ulan na ko.
Maganda yun, ma'am. Bagay naman sa'yo eh. Silver.
Anti-radiation.
Magdadagdag lang po kayo ng 900 pesos.
Ayan na, may train po dito dadaan.
900.
Ay, may sounds. Baka makapiright tayo.
Protection po sa mga gadgets.
Ay, dito pa-try nga. Pa-try. Ang cute!
Ayan mga darling, isang inggitera. Magsusukat. <laughs>
Ay, ang ganda.
Ganda, no?
Kaya binili ni tita.
560 lang po.
Parang na akong bubuyog.
Nabili ko yan for 3K.
Ay!
Ito.
Kaya kung sino gusto mag-avail ng malaking shades for the summer, ano, heat, punta lang kayo dito sa Venice Grand Open Canal.
Hit.
Nandito po yung ano nila.
Oo.
For only
Daming EOA.
Dito ka sa Grand.
3K. Ang mahal laki na.
<laughs> Ang mahal na to.
For only 3,000 pesos. Ayan. Dalawa na yung shades ko. Ito yung gamit ko. Ito yung bagong bili ko dito sa EO. Ayan.
Medyo tumagal kami dito ng kaunti kasi sinukatan pa si KM ng panibago. Panibagong ano, salamin. So medyo tumagal kami. Nagpasukat din si Kuya.
Inggitero yun eh.
Hindi pwedeng wala.
Hindi pwedeng wala.
Ang aming cash, ang aming financer naka-waiting lang siya. Relax lang siya. Aming <laughs> financer.
Yan ma'am, baka gusto mo din mag-avail. 560 na lang po siya. Kasi ito 790 po, mga ito foldable.
Ay, ang ganda sa phone.
Sa ano, sa SM Imus, malaki ang EO doon.
Meron na.
Ay, ang ganda nito, oh.
Di ba ganito din?
Oo, oh, EO din.
Hindi ba ganito lang
Pwede ba ma-try to?
May client kaming doktor doon eh.
No?
Sa OEO.
EO.
Taging Villas.
Tapos iwan mo na naman sa sasakyan. Lilikot na naman.
Ayan, maraming mga apam dito. Dito po kami ngayon sa may BLK. Ayan. Nagtatry sila tumingin ng mga powder at concealer.
Ayan yung
Powder at concealer. Nagtatry sila ng mga ano, powder at concealer. Dito po yung mga blush on.
Yung ano ate, meron kang lipstick na ano red. Hindi na pabor.
Actually, sa amin kasi ma'am, mga lang kami, mga long hair.
Andito po yung gusto kong shoes, kaya lang parang ang bigat-bigat. Feeling ko ang bigat. Ayan po yung gusto kong shoes. Parang ang bigat-bigat. Nung nagpunta kami ng town center, tiningnan ko siya doon. Yung price niya is 7 plus. Tapos dito ano na lang siya, 5.7. Kasi meron na siyang bagong labas ulit. Pero parang mas feel ko yan. Mas trip ko yan, yung bagong labas. Ay, ito din maganda.
Ayan. Pare-pares naman sila maganda. Kaya lang, ito parang carry ko dalhin at saka to. Parang carry ko siya dalhin. Pero pagdating dito, parang ang bigat-bigat sobra. O, parang ang bigat-bigat niya. White, may white, may black. Tapos meron din ito ganyan, ganyang style. Ayan. Ayun ang mga kasama ko sa may mga ano. Ayan, inabot na po kami ng dilim dito. Ang mga ano, BLK.
Mga nabudol ng magulang.
Mga nambudol kay daddy niya ng BLK. Ayan. Pothole. <laughs> Nambodol kay daddy niya ng BLK. Picture taken na sila.
Yun, no? Taco Bell.
Daddy, picturean mo nga kaming tatlo nila, tita.
Just like, dito tayo sa medyo mataas. Nakabili na sila ng 7. Ilang items ba nabili nila? Ah, si Ann Curtis pala ang ano niya. Model. BL. BLK Cosmetics.
Maganda yung foundation. Hindi siya malag.
Ayan yung train.
Nakapag-payment na sila. Nakabili sila ng 7 items.
7 items ang kanilang nabili. Saan ba kayo pupunta?
May date.
Ayan, kakulay mo lang, M.
Pag na-blend na maganda.
Nag-oxidize pa naman siya.
Manipis na layer lang, Tesh. Maano-ano mo yung salamin ko.
Bago yan.
Kami nalagay na sa ibag.
Pag ganyan lang ito ba? No? Kasi mas mahal pag maliit eh.
Para naman na tayong inaano.
Ano ba to, pawis?
Kaya, bakit usually gaano katagal dyan?
Oo, pawis din. Huwag mo i-blend yung pawis.
Pag araw-araw ginawa.
Natawa ako kay tita. Tignan mo.
Akala ko ano,
I-blend mo lang, lalo dito sa gilid.
Akala ko yung parang glitters, glitters. Pawis na pala.
Sa loob ba?
Dito na kami sa taas. Dito kami maghahanap ng aming makakainan. Dito na kami sa second floor. Akala nila picture, hindi nila alam video pala. Ayan.
Hindi man na kaya ko. Mama, pwede ako.
Dito, ikot tayo dito. Classic Savory. Maghanap kami ng aming kakainan. Ramen. Kuroda. Oh, ramen, ramen. Ramen House. Ito yata kami. Saan tayo? Eh, galing na tayo doon sa baba, di ba?
Doon nga, yung may nakita ni Tati.
Bababa tayo? Ay, nahulog. Balik kami sa baba. <laughs> Si Kuyang Grab nahiya. Nahiya si Kuyang Grab, baka makunan siya. Yan, Fridays. Bla. Dito lang kami daw sa Seafoods Restaurant. Sa may Seafoods. Hanap-hanap ng makakainan. Dito kami sa may Seafoods Restaurant. Yan si Doktora. Modern Shanghai.
116, ma'am. 116.
Aray. Yan, maganda na yung view kasi gabi na, may mga ilaw na siya. May mga ilaw na, maganda na yung view. Saan? <clears throat> Ayan. Seafoods in Pan. Seafoods in Pan. Diyan po kami kakain.